Hindi po ako kandidato. Nandito po ako bilang isang nanay na sumusuporta sa aking anak uh, na si Brian, kasama ng mga ibang nominado para sa party list na F P J Panday Bayanihan. Uh, tumatak na po sa isip ng ating mga kababayan ang alaala ni F P J na tumutulong sa mga pinaka nangangailangan. Kaya sa pagkakataon na ito, uh, noon pa man, uh, artista si F P J, pribadong mamamayan ay tumutulong nung siya'y namayapa, sinikap ng aming pamilya na ipagpatuloy ang kanyang pagtulong sa ating mga kababayan. Ako ay nagpapasalamat at napagkatiwalaan na magtrabaho sa Senado at isinulong ang mga batas na naniniwala akong nakakatulong. At uh, alam naman natin si F P J uh, mabait, matapang pero hindi mayabang, at higit sa lahat ay tumutulong. So yun ang naging nagbakat sa aking isipan, sa aking trabaho. At sana ngayon ay mapagkatiwalaan din ng F P J Panday Bayanihan Party List. At uh, ito po ang aking anak, marahil ay ang iba sa inyo, nakikita siyang katrabaho ko o nag-iikot rin kasama namin. Ito po ay si Brian.
Maraming salamat po at uh, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Brian Poe, ang anak ni Senator Grace Poe, apo ni F P J at first nominee ng F P J Panday Bayanihan Party List. Matagal na ako nagsilbi bilang isang public servant. Nagsimula po ako bilang legislative officer, naging political officer, at naging chief of staff ng aking ina na si Senator Grace Poe. Sampung taon po ako nagtrabaho sa gobyerno para makatulong sa aking ina at para sa mas magandang kinabukasan para sa ating bayan. Nag-aral ako ng sustainability, ng national security, at public administration. Na, nakapagkonsulta po ako sa iba't ibang representante ng iba't ibang sektor tulad ng youth, farmers, fisherfolk, urban poor, frontliners, transport, at informal sector. Mula twenty thirteen hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang tulong na binibigay namin. Ngunit ngayon ay napatapos na po ang termino ng aking ina. Importante na ituloy namin ang kanyang legislative agenda at ang pangarap ni F P J para sa bayan.
Nagbuo kami ng plataforma at sa mga sumusunod na buwan, tuloy-tuloy ang pagkonsulta namin sa mga experts para maging mas inklusibo at effective ang aming legislative agenda. Dati po ito foundation, ngunit hindi pwede puro pamimigay lamang. Mga forty-five thousand Filipinos ang tinulungan ng F P J Panday Bayanihan. Ngunit mahigit one hundred fifteen million ang kailangan ng tulong namin. Kailangan ng tamang plataforma, tamang batas, at mas malawak na makinarya upang makatulong tayo sa mas nakakarami. Kaya naghingi ako ng tulong sa mga kaibigan natin sa Pangasinan, sa Batangas, sa Mindoro, at sa buong Pilipinas. Naghihingi po ako ng suporta sa mga kaibigan natin, sa mga kababayan natin, at kung buo pa rin ang tiwala niyo sa amin, at kung natuwa naman kayo sa serbisyo ng aking ina at ng aming pamilya, sana suportahan ninyo po ang F P J Panday Bayanihan. May bagong pag-asa at bagong umaga parating. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you po. Now, for the question and answer. Robert Mano. Eight minutes question and answer po. Robert Mano, Teleradio.
Hi sir, good morning. Sir, uh, for F P J Panday Bayanihan, bigyan lang po natin ng overview yung mga kababayan natin. Ano, kapag po napagbigyan kahit maluklok sa House of Representatives, ano po yung mga pangunahing legislative agenda na ipupursu ninyo at ano yung magiging sentro din po ng uh, mga programa na ibibigay ng inyong grupo?
Opo, yung F P J, syempre, pangalan ng aking lolo si F P J. Pero ang F P J dito sa partido namin stands for Food, Progress at Justice. Yung unang legislative agenda namin ay syempre yung mga le- naging legislative agenda ng aking ina. May mga na, naging batas na tulad ng National Feeding Program na kailangan pa natin amendahan para lahat ng mga kabataan sa grade school hanggang high school magkaroon po ng sapat na pagkain sa kanilang eskwelahan. Una yan. Tapos, yung trabaho namin sa transport sector, hindi pa tapos. Siyempre, ongoing pa rin ang jeepney modernization at isa yan sa mga sektor na tinutulungan ng F P J Panday Bayanihan, yung transportation at iba pa. Tulad ng mga Magna Carta para sa mga frontliners natin kasi sila yung unang, ah, first responders natin pag may disaster, may crisis, sila yung naging katrabaho namin pag nasa field po kami at tumutulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Thank you.
Next question, please.
Jean? Microphone, please, to your left. Si Jean muna. Thank you.
Dahan-dahan guys, mahaba pa to. <laughs>
Uh, good morning. So party lists are typically created to represent underrepresented sectors. So how do you address concerns that a well-known family such as yours is, uh, par- is becoming a party list?
Yes. Thank you. Um, kaya kami, kung titignan mo yung mga balita na lumabas bago po yung filing namin, uh, nagkonsulta naman po kami sa iba't ibang sektor po. At nagbuo naman kami ng tamang plataforma para i-address natin to. Siyempre, kung party list na nationwide po yung, uh, yung reach namin. At uh, hindi naman sikreto, ang mga fans po ni F P J ay nakakalat po sa buong bansa. Kaya gusto namin ng mas malawak na reach, kaya nag-party list kami. Ngayon, uh, yung sectors na tutulungan namin ay urban poor, informal sectors, transportation, uh, youth, farmers, fisherfolk, and frontliners. Opo, marami po yan, pero sa totoo lang, marami naman talagang sektor. Kahit papaano itong mga sektor na to, uh, naging katrabaho naman namin over the past ten years. So nagkasama kami uh, sa field or dun sa halls ng Senado. Yun po.
Okay, go ahead, Nico.
Good morning po, sir. Um, na-mention niyo po kanina yung ah, jeepney modernization program.
Opo. Opo.
Um, marami pong tumututol na mga jeepney drivers dito at yung ah, meron din po silang pinupush ano, na suspindihin muna ang jeepney modernization. Ano po yung masasabi niyo po dito? Dapat po bang suspindihin muna o ituloy na po itong modernization po?
In the end, kailangan ituloy yung modernization. Pero sa ngayon, hindi pa kumpleto kasi lahat ng datos na kailangan nila. Kaila-, kailangan, kung itutuloy natin yung jeepney modernization, lahat ng mga jeepney drivers ay may tamang representation dito. No, maraming complaints pa rin ang modernization program natin. Hanggang naging perpekto po ito, hindi dapat ituloy agad. Ang sinasabi naman namin is, kailangan maging mas moderno po ang transportation natin. Pero ito yung hanap buhay ng maraming tao, kaya kailangan tayo maging uh, as perfect as possible pagdating sa platform na ito.
Okay. Miss Sherry, ay, sorry. Miss Mara? Nauna siya, sister.
Hi, Brian. Mara Cepeda from Singapore's The Straits Times.
Hi.
You've already mentioned your track record before, but this is something that the general Filipino public isn't aware of.
Yes.
How would you respond to criticisms about nepotism, and how has your experience working in the legislative sector made you ready to become a lawmaker yourself?
Hindi naman mawawala ang nepotism. Hindi naman ako nahihiya na naging Poe ako.
At ah, maganda naman naging serbisyo ng pamilya namin. Pero, syempre, naintindihan kung saan sila nanggagaling. Kaya, I took my master's in climate change. I took my master's in national security. I took my P H D in public administration. And I started from the bottom in the office bilang researcher. Lahat ng naging legislative agenda ng aking ina dumaan sa desk ko. Kaya sa tingin ko naman, handa po ako magsilbi para sa bayan.
Thank you.
Okay, Miz Sherry Ann.
Hi, Brian.
Hi.
Mm. Ah, yung usual, yung usual route na nakikita ng marami kapag yung magulang nagiging senador o kaya yung kapatid nagiging senador din yung anak.
Opo.
So, may iba rin nagtatanong, bakit instead of the Senate, kung saan eventually aalis yung nanay mo, bakit party list ang pinuntahan mo?
Well, una po, masyadong bata pa po ako. thirty-two pa lang ako. thirty-five yung requirement. Ah, pangalawa, kahit thirty-five naman ako, hindi pa sapat ang aking karanasan. No? Ah, sa tingin ko, mas maganda kung dadaan ako sa Kongreso ah, para at least kahit papano matutudan ako yung lakad dyan, dyan sa lower house. At ah, para magkaroon kami ng mas maraming kaalyado para sa aming mga batas na gustong ihain.
Okay. Last question.
Uh, be- before I go to the next question, if I could kindly introduce my uh, second and third nominee.
Sige, ma'am.
Uh, our second nominee is Mark Patron uh, from Batangas, son of Mayor uh, Ben Patron. And our third nominee is Hias Dolor, uh, wife of Governor Bonz Dolor. Ayan, uh, ng Mindoro po. Ayan, ito po yung mga kasama ko. Ayan po. Kung may tanong po kayo para sa kanila, okay lang din.
Last twenty-nine seconds po.
Ah, twenty-nine seconds.
Yes.
Maraming salamat po.
Okay, thank you. Maraming salamat po.
Alright, thank you.
Ma'am, we'll continue with the photo ops.
Ah, sige. Last photo.
Pakihawak na lang po ulit, Sir Brian.